Mga bossing, ito pala yung ating early bird mga bossing na Popeye gray po. Ayan, mga bossing, oh. Ayan, maganda pa rin yung mukha mga bossing, oh. Buwal mata, pulang-pula. Maganda mukha. Bali, ito yung ating early bird mga bossing na naglugo na po. Ayan, bali mga gamit ito mga bossing baka mga December or January sa mga exam na mga bull stag po. Ayan, oh. Isang Popeye gray po mga bossing. Ito yung ating early bird po nitong year na to, itong taon na ito mga bossing. Palakaran mga bossing. Isang Popeye gray. Yan mga bossing, oh. Isang Popeye gray. Early bird po mga bossing. Pag early bird talaga mga bossing, lugo na talaga pag ganitong buwan. Ayan, oh. Bali mga gamit ito mga bossing sa bandang December or January mga bossing. Ayan.